Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Isabel Beatriz Bea Paras de Leon, ipinanganak noong ikalawa ng Agosto taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim, ay isang Pilipinong propesyonal na manlalaro ng volleyball na kasalukuyang naglalaro para sa club team na Creamline Cool Smashers sa P V L. Naglaro siya para sa Ateneo Lady Eagles sa U A A P sa loob ng limang sunod na taon at sa kanyang huling taon, pinangunahan niya ang kanyang koponan sa ikatlong kampyonato at tinanghal na U A A P Season eighty-one Finals M V P. Napili si De Leon sa twenty fifteen Philippine Women's National Volleyball Team na kumakatawan sa bansa noong U twenty-three at dalawang libo't labinlimang SEA Games. Maagang buhay. Mula pa noong bata pa siya, naglaro na si Bea ng iba't ibang sports tulad ng badminton, golf, softball, football at swimming. Nagmula si De Leon sa pamilya ng mga Lasalyano. Ang kanyang ina na si Det, Tatay Emer at kapatid na si Lowell, maging ang kanyang mga tiyahin, tiyuhin at pinsan ay pawang nagtapos sa pinakakilalang karibal ng Ateneo, ang De La Salle University. Ang una niyang pinili para sa kolehiyo ay La Salle din, ngunit nagpasyang pumunta sa Ateneo dahil hindi available ang kanyang gustong kurso noong panahong iyon sa D L S U at malapit lang ang kanyang tirahan. Gayunpaman, ang mga superstar ng Ateneo na sina Alyssa Valdez at Denden Lazaro ang nagtulak sa kanya na baguhin ang kanyang desisyon na lumipat ng paaralan. Edukasyon. Nag-aral siya sa Saint Paul College, Pasig para sa grade school at Saint Pedro Poveda College para sa high school. Siya ay naging team captain para sa high school girls volleyball team nito. Nakatanggap din siya ng Athlete of the Year Award para sa volleyball sa kanyang pagtatapos sa Poveda. Ang B D L ay pare-parehong Dean's Lister sa Ateneo at nagtapos ng degree sa A B Management Economics. Noong twenty twenty-three, nagtapos siya ng degree sa Masters of Science in Sustainability Management sa Ateneo Graduate Programs. Si De Leon ay isang finalist para sa Ambrosio Padilla Athlete of the Year Award.
Ipinagdiriwang ng parangal na ito ang isa sa pinakamahalagang mithiin ng Ateneo at ibinibigay lamang sa mga atletang Ateneo na mahusay sa akademya at palakasan. Karera. Sa kanyang debut game sa U A A P Season seventy-seven, si De Leon ay isang immediate starter para sa Ateneo Lady Eagles. Itinatag ng lima twenty eleven middle blocker ang kanyang sarili bilang banta sa gitna para sa mga nagdedepensang kampiyon sa kanyang malalakas na mabilis na hit at block. Siya ay isang nangungunang contender para sa Rookie of the Year Award na may average na nine parters bawat laro, ngunit sa kalagitnaan ng season, nasugatan niya ang kanyang kanang hintuturo sa pagsasanay na naging dahilan upang siya ay ma-sideline sa loob ng dalawang linggo at hindi nakuha ang tatlong laro sa proseso. Bumalik siya sa huling laro ng eliminations at tinulungan ang kanyang koponan na bumalik sa finals na umiscore ng eleven parters, laban sa kanilang arch-rival na De La Salle Lady Spikers. Matagumpay nilang naipagtanggol ang kanilang titulo laban sa Lady Spikers at nasweep ang season na may perpektong sixteen hanggang zero record. Sa kanyang rookie year pa lang, napili si Bea na maging bahagi ng national team na kumakatawan sa bansa sa U twenty-three at dalawang libo't labinlimang SEA Games. Sa Collegiate Conference ng Shakey's V-League Season twelve, ginawaran si De Leon ng Second Best Middle Blocker Award. Sa U A A P Season seventy-eight at U A A P Season seventy-nine, ang Lady Eagles ay natalo ng Lady Spikers sa loob ng dalawang magkasunod na taon sa finals at natalo pa ang Ateneo Superstars na sina Alyssa Valdez at Jia Morado ng sabay-sabay. Samantala, sa U A A P Season eighty, dumanas ng matinding pasanin ang Lady Eagles sa pag-alis ng kanilang mga pangunahing manlalaro na naging dahilan upang mabigo silang makapasok sa final sa ikapitong sunod na taon matapos matalo sa Lady Tamaraws sa Final Four semifinals. Bago ito, naging napaka-vocal ni De Leon na hindi siya sigurado sa pagbabalik sa kanyang ikalimang at huling taon sa Lady Eagles matapos ang isang nakakadismaya na pagtatapos ng season na may tatlong sunod na set na pagkatalo laban sa Lady Tamaraws. Pumirma siya sa Foton Tornadoes upang simulan ang kanyang semi-pro volleyball career sa Philippine Superliga kasama sina Jaja Santiago at Dindin Santiago. Pagkaraan ng dalawang buwan ng pag-unawa, nagpasya si De Leon na laruin ang kanyang huling season ng pagiging karapat-dapat sa U A A P, na ikinatuwa ng bagong head coach nitong si Oliver Almadro na ikinatuwa ang kanyang pagbabalik sa Ateneo bilang isang pagpapala at ibinigay sa kanya ang responsibilidad ng team captain honors. Nagpasya ang Ateneo Lady Eagles na maglaro sa twenty eighteen P V L Open Conference sa halip sa Collegiate Conference kung saan maraming mga semi-pro at pro team ang kasama na nangangahulugan na ang Ateneo ay maaaring magkaroon ng mas mahirap na oras upang makakuha ng panalo. Ngunit sa kanilang unang laro, ginulat ng Lady Eagles ang lahat na hindi sila pushovers laban sa isang Myla Pablo na pinangunahan ng Pocari Sweat Air Force team.
Nagawa rin nilang makakuha ng limang set na panalo laban sa kanilang dating Queen Eagle na si Alyssa Valdez at dating head coach na si Tai Bundit ng Creamline Cool Smashers kung saan naka-double digit si De Leon. Sa huli ay nagkita silang muli sa finals ngunit na-sweep sila ng veteranong koponan sa isang best of three final series. Marami ang natuwa sa ipinakitang performance ng Lady Eagles sa P V L Open Conference. Kaya't nadismaya ang mga tao matapos ang kanilang nakakagulat na pagkatalo sa kanilang opening game sa U A A P Season eighty-one laban sa Lady Spikers. Muling pinatunayan ng Lady Eagles na walang kaparerekon ang kanilang tagumpay sa pagrampa nila ng sampung sunod na panalo at naging top-seeded team sa pagtatapos ng eliminations. Ang pagharang ay naging lakas ng Ateneo sa buong season at ito ay dahil sa kanilang impeccable net defense sa pangunguna ng Ateneo's Big Tatlo na kilala rin bilang Katipunan Triple Towers, De Leon, Madayag at Tolentino. Sa huli ay napanalunan nila ang kanilang ikatlong championship laban sa magaspang na U S T Lady Tigresses kasama si De Leon bilang Finals M V P. Sa kanilang paglipat sa propesyonal na liga, nagpasya sina De Leon, kasama sina Madayag at Tolentino na muling maglaro ng magkasama para sa Choco Mucho Flying Titans sa P V L sa ilalim ng kanilang Ateneo head coach na si Oliver Almadro. Bilang co-horse breeder kasama ang kanyang amang si Emer, si De Leon ay nagmamay-ari ng Bell Racing Stable, Bea Bell, mga kampiyon ng dalawang libo't dalawampu't tatlong Philracom, dalawang year-old Maiden Stakes Race, na may pipitundaan at dalawampung libo na premyo at ang ikadalawamput dalawa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput tatlo, Second Leg Juvenile Stakes Race, na may premyong P isang milyon at walumpung libo sa Metro Manila Turf Club Race Track. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.